Alam ko na gagawin sa anak mo para mawala yung pagka-addict niya sa gadget. Bilihan mo siya ng ganitong helicopter na de-remote control. Alam mo ba sa murang halaga lang, eh pwede nang malibang ang anak mo gamit ang laruan na to? Siguradong pag nakita niya to, agad niyang bibitawan ng gadgets niya at agad na kukunin sa'yo ang laruan na to. Kasi talaga naman mai-enjoy na to. Uy! Madali lang naman gamitin ang RC helicopter na to, no? Meron ditong dalawang button lang. Kahit 100 plus lang ang remote control na helicopter na to, eh mapapakinabangan pa ito ng anak mo ng matagal dahil matibay ang pagka-plastic nito. Flexible siya, no? Hindi siya basta-basta madaling madudurog kahit mabangga siya. And guys, oh, sobrang tibay nga niya, oh, kahit bumabangga-bangga siya, no? Hindi siya nasisira. Sobrang solid, no? Hindi mo talaga i-expect na mura lang yung helicopter na yan, no? Kahit mauntog-untog siya, no, hindi napuputol basta-basta yung LC niya, no? Pagkatapos, meron din siya ilaw dito sa harap, oh, para talaga siya nagmumukhang totoong helicopter. No, yung mga dating laruan na mamahalin at na mahirap mahanap, eh mabibili mo lang ng madali ngayon dito sa TikTok.